Yan! May malaki!
Yun.
Yo. Oh!
Yun.
Ay!
Ah!
Natin. Kahit basa ako.
Yun, oh. Pilihan na lang natin.
Hello po mga ka-dragon. Ayan, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, makulimlim na umaga guys at malamig na umaga sa inyong lahat. Ayan, nandito tayo ngayon sa farm. Mag-try tayo magpatanga. Gamitin natin yung ginawa ni Kuya Dan na patanga.
Na napakalaki.
Ayan. Sobrang laki guys. Sana malalaki din yung makuha.
Kahit nag
Pero pag may pumasok na maliit, balik natin yan.
Puros malalaking kunin natin.
Yan. 11, ano na, magto 12 na. Hindi pa kami nakakaluto kasi may mga kinuha pa kaming abono sa barangay, ganun, voucher. And tara guys, sana samahan niyo po ulit kami sa panibagong episode na to. So ayun mga ka-dragon, dahil walang dalang pangpalit si Gigi. Sa tipasing daw magpakat. Ayun ako si Chiao. Ah, dalaga. Ayaw ni Gigi mag two-face.
Ayoko kasi yung kan ko eh.
<laughs> Butas daw yung sapin niya.
Ayoko baka maglabas si pare. Ayoko baka maglabas si pare.
Baka daw biglang mapunta dito si pare.
Ay, gutom sila.
Ayun mga ka-dragon, ito yung gawa ni Kuya Dan na patanga. Actually, nag-try kami nung isang araw. Kaya lang pinatakas din namin yung nahuli kasi nga maliliit. Pero hindi kami dito nag-trap dun sa barrio. Malapit kila Kuya Dan.
Tara tayo. Let's go! Ay, Santi Pasing lang pala.
Ay, dito pa yata eh.
Tapos talaga sinadya ni JJ Ante na ba nagputi pa.
Talaga nagpapit.
Sinadya niya talaga kasi nagputi pa siya.
Gusto ko rin sana, ante. Ante.
Kaya ka na lang ikot mo ka. Para talian yan, oh.
Hindi na yan, mataas yan.
Hindi, doon. Makita na tayo mausumra.
Marinig.
Ay, doon daw.
Marinig. Doon tayo, doon, oh.
Saan? Doon sa kabila. Para malapit doon sa kangkong. Kaya doon banda, ante, oh. Doon, oh. Banda sa may kangkong daw.
Lalang, ha?
Oo, ay malalim yan.
Masyado
Ay na, alam ko.
Wala hindi. Ako anti pasay.
Ha?
Oh.
So, makadalim na unay, parang
Saan ka nakakita? Nagapatanga, naka ano,
Sexy.
makadalim mo kami sa launa yan.
nakatupes.
Ano naman pa ika na?
Ay, ano, oh, may nagdaan ng isda.
Dito.
Lagyan mo yan, oh.
Kain na tayo.
Ayan, ibigay mo yan, G.
Baliktad man. Kaya mo nga, balbon na. Ay, di bunga ka na isusuang.
Ito yung bunganga niya, oh.
So,
Ano ito eh? Ay, kabilaan. May mga baguhan ko na. Bitawan mo, antay. Doon kayo sa taas.
Diyan, dyan sa Arateles.
yan ako sa happiness.
Ayan, oh. Saan to?
Garaw-garaw.
Huh?
Uray, ah,
Bilisan nyo at nilalamig na.
Ikalga na sa tipasay.
Ababaw no malumot na ro. Adi mo palpalumot na.
Yan, dapat nakaganyan lang.
Jay, bigay mo yan, Jay, para may tungkod siya. Para hindi maglubog, ante.
Itong kung sa ilalim ng paano rin yung kasama sa kanya. Ne, masyado nang mataas.
Hindi na nga ito mo.
Ipalmot mo ah. Dapat may huli yan ang tet. Wala tayong kwan.
Maginapmato mo talaga.
Yan.
Pwede na yan.
Pwede yan, te. Pag nahatak niya to, may malaking nahuli.
Pag natumba yan, oh. Di ba tayo? Natikas din ang lagay ng ligaya.
Kaya lang madalang dito banday. Doon talaga sila. Kaya lang baka mabula, hindi sila magpasok kay ano, nandoon kami.
First trap natin. Mamaya pag wala tayo makuha, di pa tayo.
Tara.
Ah, binasa niya na lalo yung bra niya, hindi na nakatagal.
Itong mani namin guys, madalang. Madalang yung tumubo. Mga ka-dragon, ito na yung ating inabunuhan na mais. Diba ang daming damo? Hindi mapansin yung mais. Ayan mga ka-dragon, nag-order tayo ng foot short.
Mailagyan to. Dito mo, ito mo lang, hindi na mo.
Dahil ano, nanginginig na.
Hindi talaga ka na. Dapat marami dun sa ibabaw.
Magpasok na tayo. Utang pa pala to.
Ayan, oh. Merienda tayo, guys.
Maganda.
Liana's. Ano to? Liana. Hot short.
Foot short.
Hot short pala, hot.
Okay.
Ako, wag makahinay adi kwan.
Long.
Kalong.
Kasi ako nag-udahan.
Maaga kayo nagpunta doon?
Wala sa tinapay na ti kinangkong tapos tinapay sambra.
Tapos pagkatapos ko dyan, nagpunta pa akong ano,
Alas 8.
Muntik na lang?
Buya, banda. Mga high school siguro yun, mga lalaki eh. Merienda tayo guys. Mga ka-dragon.
Anong oras na?
Alas 12 na.
Yeah.
Minus D.
Siguro mga kon tayo. Mag-lunch.
Alas 2.
Magkano na nga ito? 625?
30.
30.
Pero kung bili mo sa bayan, may mabenta?
Hindi yan.
Ha?
Ewan ko magkano sa ano to, plaza.
30.
Ganito rin.
Parang 35 ata eh.
Humaba ito.
Mahaba yun.
Lima lang ko. Diferensya.
Yung putlong.
Masarap sana yung burger na may gulay.
Putlong ito, hindi naman yata hotdog.
Dagdagan sana nila, imahal nila at mahal dyan bilihin.
Kadami pang cheese din nalagay nila, oh.
Huwag ako ha.
May bagyo pa ba?
Mayroon pa kasunod.
Nakalabas na si, ay nakalabas na si ano yata?
May coke sana, no?
Karina?
Karina.
Mayroon na naman. 6 daw na bagyo.
Yan yung mga ano, grabe yung mga naapektuhan ng bagyong Carina eh.
Ingat po kayo dyan sa mga
Lalo yung sa Metro Manila.
Metro Manila. Oh. Sa Marikina.
Kawawa. Sa Marikina.
Sa Antipolo pa ata na.
Batangas.
Antipolo.
Sa atin walang signal.
Habagat nila nga.
Doon pa nga sa kunyata kagabi, yung ni bahay ni Kuya na pasok pang tubig.
Kasi,
Si Bibe? Bahay ni Kuya.
Pero kalinaw. Doon lang sa kanina sa
Yung iba, lubog bahay, lubog ko na.
bubong na lang ito, teta.
Kaya nga bubuong na lang eh.
Buti na lang guys, hindi naman nangyari yun dito sa amin.
Kaya nga, kung
bali dalawang hangin lang yata na.
hindi ko alam kung saan ka magtaray.
Okay.
Mas mahirap pa kasi maglabas na.
Paano kung kwan na talaga? Kaya sana eh kung wala kayong batang kasama.
Kami noon, punta kami sa silong ng papag. Yung
Nangyari yun di ba dati? Dito kami nagpunta noon.
napunta doon sa mga kanila Manang Jose.
Yung bahay nila kan dyan, oh.
Ate Dindem? Diyan din kami nagpunta dati. Ewan ko anong bagyo yon. Talagang dito nagtakbuhan eh.
Kami sa Guico, may kubo kami doon.
Yung mga bata pa sila balong noon.
Pati sa inyo doon.
Yung kami kanilang tiniling, ang kinatatakutan ko na naman doon. Yung puno ng niyog, baka matumbahan kami. Uri na kasi isbuy din balong.
Grabe itong Karina na to eh.
Tubin pa ibang balong. Bago yung kay nito namin, naspak.
Nababasa ko sa Facebook, ba't daw kasi si Butchoy daw kasi ba't niya daw iniwan si Karina kaya nagalit. <laughs> Nagalit si Karina.
Buti ka mo, hindi nagbalik si Butchoy.
Kaya nga.
Sinong nauna, Butsi o Karina?
Si Butchoy eh.
Butchoy ay letter B. Di ba nag-Butchoy nag-Karina?
Ano naman yung bagyo na parating? Kala ko Butsi yun.
Ay. Letter D naman siguro eh.
So ayun mga ka-dragon, balikan na natin yung ating patanga. 12, time check tayo, 12:35.
May isang oras na.
May isang oras na rin. Kanina pa tayo gakwentuhan.
Nakadami na nga tayo. Nakarating na tayo sa Sablayan.
Feeling ko may maliliit. <laughs> Pag ano yan, ibalik lang natin yung iba.
Sabi ko na nga, yung mahila niya yung kahoy may malaki, hindi niya pa nakikita.
Maliliit.
Hindi itong kan, umasiglang dahon. Hindi ka.
Nakita niya nga na naman niya.
Gustong gusto niya kasi yung ulan.
Nakita sa niya na yan.
Ubos ang dahon yata.
Ay, nagtabingi na oh.
May huli o may huli.
Palagay ko,
Hilahin na lang natin?
may din
Ah, nakadupay na eh.
Nagkadupay mo, malamig na.
Ha? Parang mga...
Hindi mamaya pa tayo magkain.
Oo, di tayo pa mabisay.
Na eh.
Ayan, paano na yung kamuti natin na hindi natin itayaw?
Sige, sige nga, subukan niya.
Try natin. Hilahin ko na lang.
Lalapit lima. Patay pakat.
Yan! May malaki!
Yun! Yun.
Oh!
Yun.
Ay!
Natin.
Tingin, kaya lang may...
Chang, chang, chang.
Ah, yan, oh, pilian na lang natin.
Oh,
Wow.
Wala pa isang oras.
wow! Oh my God. Alam, may malaki yun, oh. Ayan, oh.
Oh, di ba?
Di ba? Ako nagpakat.
Oh, ayan mga kadragon, oh.
Iyangat natin.
Nakaibos doon sa may isang kwan. Kabal.
Wait lang, te.
Akala ko mapuno eh. <laughs>
Kung mamaya pa sana
Angat nyo nga daw.
Ay, oh, ay, kadagat, di pa nauubos. Ay, yung kabila niya pala naubos na kang ano kami.
Iangat nyo nga.
Kangkong.
Ah.
<laughs> Di
May
Oh, di ba?
ba?
malaki din ba?
Meron.
Ayan oh.
Meron din.
Ano, medium.
Medyo.
Tara na! At nang makaluto na!
Dali at gutom na guys. Gutom ng mga person.
Anong kwanto? Anong loto?
O di, kaysa magkawil si Auntie Pasing, katagal. Di ba, Ante?
Ay, oo eh.
Oo.
Katagal kasi pagkawil.
Nakaturog na kami lahat-lahat. Ang huli niya palang dalawa. Puta eh.
Ito, nakapahinga ka pa.
Oo. Nakarami.
Nabasa ka lang.
Bakit natin lagay dyan, oh?
Pwede.
Nakarami pa tayo ng kwan.
Bago tayo mag-uwi.
Mas maganda maglagay dito, oh.
Diyan, oh, diyan, oh.
Mas malalaki dito, banda eh.
Maingay tayo doon, eh.
Ikaw di magdasong.
Hoy, tayo. Itakpak mo lang na, makanina pandamog na yan.
Dito na lang, ante, oh.
Putik-putik na eh.
Tsaka dito guys, hindi sila nasusugat kaysa pag kinawil mo, nasusugat yung bibig nila. Ito, wala silang sugat.
Hindi pa natin tinali ito, oh.
Hindi.
Ah, baka rimor.
Talagang wala man tayong pantali.
Hindi.
Baka rimor.
Hindi na yung magkuhan, kataas-taas, oh.
Mm.
Ganun lang yung kaserola natin lagayan.
Kahit basa ako,
Yun, oh. Pilian na lang natin.
Oo. Ay, magkuha na lang ako ng paglagyan.
pilian na lang natin.
Wow!
Sakit-sakit sa akong eh.
Kakukyat ng aming tilapia.
Bakit na ano? Ewan, basta ba dito maglakad ako ng malayo. Ano?
Saan?
Ito ko.
Kalaki din yun, oh.
Ito malaki.
Hindi tayo matuloy siguro. Wala pa daw. Sa bayan pa daw kunin yung ano doon.
Nandito na yung mga buno, kaso lang wala pa si Vincent.
Ay sabi niya sa akin, kunin daw eh doon eh.
Paano mo may bukbuk rin?
Piliin nyo eh, yung malaki, yung maliit, balik nyo.
Kaya nga.
Kaya nga.
Kailangan malilito.
Magkuha ka ng ulam mo. Yun nga, makikilala sobra.
Mataba na rin, oh.
Buti pa yan sa doon sa may screen na yan, oh. <laughs>
Arbay.
Matataba na rin, oh.
Napigis na yan eh.
Huwag yung
Nakaubos na
Oo.
masyadong panlang.
ng isang kaban yan.
Na, bilugan, bilugan na.
Mabilhan pa sana ng pigs.
Isang kaban pa.
Oo, isang kaban.
Dami yan.
Ni Daniel ka ko, nagdadak ka.
Oh, pudpud na
Basta.
Malit
nga kangkong.
Eh, yun, alaga nila yun eh.
ante yan. Oo.
Ito, hindi naman. Panggamit-gamit lang. Hindi man pangbenta.
Binuksan ko nga nung ano yan, bawang siksikan ko ng hero, ng ano, screen. Kako baka mag-apaw baka.
Kaya nga, Kuya Friend, baka mag-apaw, hindi mo mapansin.
Ay, siya nagbalik niyan.
Say, Papa?
Oo.
Saan?
Doon.
Hindi, pag ano na lang, malapit na, hindi tanggalin mo na yung kwan. Pero dapat screen para hindi makalabas yung ano.
May screen talaga yon.
Oo, yung isda.
Sige, buksan ko na yan eh. Balik nyo man.
Maglabas yung kuno yun. Diba?
Worth it.
Ito, ante.
Isip tayo ba sa akong akin ito?
Ito ay. Balik pa.
Baka ano, ipahilot mo eh.
Ganito yun, basta malamigan.
Nagakirot?
Hindi.
Parang iba man to, oh.
Diba? Fresh na fresh. Aro, aro, oh. Aro, oh.
Aro.
Aro-aro.
Aro, aro.
Aro.
Aro, oh. Hindi ah.
Ay, nararo.
Ito. Joke. Ay, no, kapatid niya, anak niya, anak niya, ay, anak niya.
One size.
Hindi ko makuha.
Pag nilinis yung tilapia, puro green yung kwan. Kakakain lang nila ng kangkong eh.
Sabi mo. Ayan na naman. Ada pa.
Ayun mga ka-dragon, maglagay ulit tayo. Second batch. Pang ano, stock.
Yan na buo
Pang ulam-ulam.
Kalandi. Kay, ay, ata na. Galo. Galo mo saan kayo?
Kaya sige.
Ah, nakalo ka pag hindi ko.
Yung. Hindi man niya maglabas, ante. Basta wag mo lang ilubog lahat. Ayan guys, balikan ulit natin yan siguro ano, after namin mag-lunch.
Ano, nakuha na nito to, oh.
Bali, ipiprito na lang natin to kasi kapag inihaw mo to, ano, sayang yung balat.
Ay, na, inay na.
Prito lang ang ating kwan ngayon recipe dahil para mabilisan.
Magpain sa tubig.
Ah, umulan na guys.
Kawali!
Kawalay, kapulo mo pirmi.
Kami kami three.
Ayan guys, tignan nyo yung ating papaya, dwarf papaya. Ayan, may bunga na oh. Ayan, sana magtuloy-tuloy. Ayan, may bunga na rin itong ating isang sili. Tsaka to. Yung iba, nag-aano yung ano, dahon, nagakulot-kulot. Ba't kaya? Siguro, ano, dahil sa ulan. Ganito oh.
2,000. 2,000?
Kung kay nanay isang kalatot dito. O sa inyo 2 hektarya, dapat lang din yung sayang din.
Ito oh.
4,000 da, 4,000 na.
Sarap. Ayan guys, ito ang ating ulam. Pritong tilapia lang.
Basura na sa
Mabilis ang luto. Time check, 2:00.
Okay! 2:00.
Ewan ko guys kung may huli tong ating patanga dito. Parang wala kasi maingay kami eh. Walang magpasok. Hindi siya gumagalaw oh. Hindi katulad nung kanina eh no, magalaw.
Galaw ng galaw yung kanina.
Yung tubig. Ito oh, hindi. Hindi kasi naghubad si Auntie Ligaya kaya walang magpasok. Namos Auntie Pasing naakit niya yung isda. Nagsipasok.
Busog na.
Inaano na nagawi daw? Wala pa po.
Ng mahal mantika.
Baka napakwento po.
Lagyan mo nga, ante. Dagdagan mo nga. Parang agkusel.
Ikat ko masigana kay.
Hindi.
Kulang sa kwan.
Ikaw, Jay, mantika.
Ayoko.
Ayoko.
Hindi ako mahilig.
Kami, sinanilagyan niya ng itlog at saka hotdog. Para yun na ulam.
Manalangin na.
Ama, salamat po sa mabiyayang pinagkakaloob sa amin sa araw-araw.
Opo.
Magaan po na ito lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo.
Hinihiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen. Kain
Kain
Kain tayo mga
tayo mga
po!
ka-dragon.
ka-dragon! Ay, late lunch na guys.
Namiss namin magkain dito.
Tilapia lang ulam namin.
Oh, kanina umaga daw nakapag-breakfast. O, 2:00 na.
Masarap na. Lalo pa akong mabusog dito.
Buti na lang kamo. May merienda tayo.
Nakapag-merienda.
Ay na. Ano?
Alam mo pa magangko na kasi mantika bugbong.
May?
Na.
Lalo kasi pag ganitong panahon,
Besya ka.
Ang ulan-ulan.
malamig.
Masarap daing, no? Tinapa.
Ay, timpla kap sa mantika kembugong kita kado makan ko.
Kasarap. At may lasuna.
Yan sila Ate Joanne at Ate Gretchen guys.
O kaya,
Pauwi na sana sila kahapon, kaya lang nabutan naman sila ng malakas na ulan.
Kaya na-extend.
Hindi ko alam kung bukas sila uuwi.
Sana wala ng bagyo.
Nakanggit ko ka.
Mukhang mag-araw na din, oh. Kanya yung kanya eh. Palabas naman na yun eh. Taiwan, di ba ngayon ang kanya? Punteriya niyan.
Japan yata.
Taiwan. Si, ano, Karina.
Japan yata.
Taiwan. Yung diretso niya, nagpuntang Taiwan.
Buti siya nag-overseas na siya.
Hinahanap niya si Botchoy. Hinahanap niya si Botchoy.
<laughs> Nagot ka, Butchoy. Dito ka pala nagkuhan ha.
Pag nag-araw guys, maganda magpatanga sa ano. Dun sa malapit lang Teligaya. Actually, nag-try kami noong, kailan ba yun? Nung isang araw.
Linggo?
Bago magbagyo.
Ay?
Diba bago magbagyo yun, ante?
Hmm.
May nakuha rin kami. Maliliit ang cute.
Isang nanay.
Kaya ano, binalik lang rin namin. Yung isa lang kinuha. May nag-comment pala na, ba't daw yung kwan natin, salita natin parang Ilocano, Tagalog na, may nag, mag.
Kaming kanin. Kaya nga. Yung imbis daw na
Ganun po talaga dito sa amin sa ano, Mindoro, yung hindi mawala yung nag, mag, naga, ganun, baga.
balik. Ikaw nga, anong tawag ba doon yung, oo, yung ganon.
<laughs> Ikaw rin baga, mga ganun. Nagalaba,
Tagalog pa nga, balik-baliktad. Ang Tagalog ko.
Meron siya doon ay.
nagalaba, nagakawil. May baga pa nga eh, baga.
Dali baga.
Oo, baga, dali baga dito. <laughs>
Kaya nga.
Pag may narinig ka nga daw na gano'n, alam mong taga Mindoro. Yung may ganun ang kanya, Tagalog.
Mali-mali pang Tagalog ko nga.
Pero pag sa Manila ka, yung salita mong ganon niya,
Saan si nanay mo? Nagalaba.
imbis na naglalaba o kaya no?
Nagalaba. Naglalaba.
Naglalaba. Nagsama.
Naga-naga. Si naga-naga.
Si Kwan Baga. <laughs>
Si Kwan baga ako ah.
Kaya nga, Kwan Baga. Ano ba yung Kwan kasi?
Nagpunta baga. Ayan.
Si Kwan. Ala.
Punta sa bahay.
Tapos hanggang Kwan lang, hindi masabi yung pangalan Kwan.
Kaya nga, si Kwan nga.
Private.
So ayan guys, i-check ulit natin yung ating patanga. Time check tayo, 2:35.
Nakalaki.
Negative summer.
Walang kagunay-gunay.
Ay, ano.
Ay! May isa!
Sinimulagat.
Hindi, may isa.
Mulaga, kabalagay.
Ante.
Ah, tita pa, tita Ligaya.
Walang nabawas sa balangag.
Wala eh.
Ano? Yung isa?
Dapat pala ang Ligaya, nagtupis ka rin eh. Ganun ka antipasay. Oh, nahiya. Oh, isa. Palayain nyo na yan.
Hindi ako magpunta dyan eh.
Ante.
Nahiya na ako.
<laughs> Anong masasabi mo, Ante Pasay?
Wala eh, malas siya magkuhan, pakat. Hindi kagaya sa akin.
Dapat pala ante ikaw. May pasapin ka ba naman at pabre?
Ningkwan kasi yan din si Wow, may palabas pa ng cleavage siya. <laughs>
<laughs> Kita man. Nabali kayo
Kaya tatapalang ti kabel dito eh.
sumurot.
At least.
May nakuha.
At least may nakuha isa.
Hindi sa pruto.
Kaliit. Kakyat. See? See? Anong klase? See?
Kahiya eh.
Ganito man yung kwan ni ate, oh. Mga sili niya, oh.
Mga tipaklong kakain dyan. Ano lamang uod. So ayan mga ka-Dragon, bali pauwi na po kami at baka kami abutan ng ulan dito. Tsaka ano, tutulong ako magtinda or pag-alaga dun kaila ano,
Alaga?
Yan yan.
Kaya.
kay Yang Yang. My goodness, wala silang kasama. So sana guys, nag-enjoy po ulit kayo sa panibagong episode na to. Yan. Ingat po kayo palagi and we love you.
Ingat po.